Hi! Gusto mo bang matuto kung paano mag-install nito? Dali lang! Panoorin mo lang ang video na to. So, tuturo ko sa inyo kung paano mag-install ng um, satellite uh, dish or uh, satellite uh, digital T V. Tama ba yun? Oh, yun na yun. So, panoorin niyo po ang video na to at maaaring may, tutu- may matutunan din kayo. Uh, pwede nyo gamitin, uh, pwedeng pagkakitaan nyo rin na pag yun yung natutunan. So, go tayo.
A few moments later.
Sabi ko, hawakan mo eh. Nalaglag eh. Papunta kami doon sa nagpapaayos ng signal. Saan pa? Ay, dyan.
Sino ang
Sige, check natin. Ayun po, ma'am. Ito po. Yung sa kanila.
Yung sa amin po, sir, dito.
Okay. So, ayun yung signal niya.
ipasok nyo nga dyan.
Nakatutok sa bato. Ang gagawin natin, <laughs> aakyat tayo.
Bawal nga po itong
Okay.
Saan tayo dadaan?
Sige po.
Kiss lang po, nakikilala.
Sige lang po. <laughs> Pwede po ano, unahin na ho namin ito.
Apo.
Saan po yung sa inyo?
Diyan yan lang po yan, sir.
Nasa taas din po. Pero may daan po. Okay.
Ito po, sir, may hagdan. Tingnan niyo po muna, sir.
Ah, sige. Oo.
Oo, unahin niyo na lang po sa kanila.
Pwede rin po unahin natin to.
Ah, dyan na lang po muna sa kanila.
Para isang diretsang ano rin.
Opo.
Asan po yung T V nito, sir?
Nandito po.
Mm, okay. Pwede ho ma-check.
Nagsabit.
Sige.
Nagsabit yan, Ben.
Ah.
Be?
Kailan nyo lang po nabili?
Yung satellite po.
Tingnan daw nila yung T V.
Apo.
Nung Martes ko po ata yan siya nabili, sir. Martes or Merkules.
Hindi niya pa po napasignal.
Inano ko lang, inano lang po ng mister ko, sir. Kasi po, yung mister ko po, nung ka- sa G SAT kami dati, saglit lang po pag ano niya.
Hmm.
So, diyan po, sir, dalawang beses niya na pang inano, wala talaga. Tapos sabi siya, ang hirap naman hanapan ng signal. one hundred na po, sir, yung ano niya, yung dito sa kanila, inano na mister ko, nagwa one hundred po yung strength niya, tapos yung power niya, wala po talaga.
Ah. Yung strength niya.
O, yung quality.
Ah, okay. Sige, sige.
Ang hirap po pala ng satlites. <laughs> Pero yung G SAT mo, mabilis lang.
Sige po. Ah, ang problema po niyan, doon din talaga sa, ano, sa dish ninyo. Okay naman installation niyo dito.
Hindi po talaga siya yung quality niya, hindi siya nag-aano ng
So dito tayo sa taas ng bubong. Subukan natin gawin. So ito yung kanyang satellite. I-check natin ngayon sa compass muna. Kung mapapansin nyo, hindi siya level. So, kaya may tendency na wala rin signal. Okay. Magse-set up kami ng T V dito sa taas ng bubong para mas madali namin makita yung signal kasi mahirap na doon sa loob ng kwarto nila. So ayun, oh, ini-install ng kasama ko. Pero na naiayos naman natin yung ano, yung dish kasi ito yung importante. Importante siya na may setup natin na maganda para kung sakali magka-signal hindi na tayo paulit-ulit, no? Okay guys, ito yung uh, uh, setup natin. Yung L N B elevation. Uh, six o'clock. Tingnan na. Wala pa. Meron siyang, ay, ba't hindi mag-post? Okay. Ayan. Meron siyang nasa ninety. ninety degree. Then, uh, baka malaglag ako. <laughs> Matay ako nalaglag ah. Okay na po.
Malakas po yung guardian angel ko sa likod.
So, check natin. Signal na siya. Ayan. So, dito tayo nag-set up sa taas para madali natin makita. Okay. Check mo raw yung signal. Signal test mo siya.
seventy-two seventy-seven.
seventy to seventy-seven. So, normal na rin siya. Pwede na siyang gamitin ganun. Okay. Ang kailangan lang ipatibayin yung
Number one pa rin ako. Though kanina, na
Dora the Explorer. Aray ko. Yeah. Ah. Okay. Okay. So dito tayo sa isang gagawin natin. Ito siya. Ayan. So sa pag-setup pa lang, mali ka agad yan. Kasi kung humangin yan, hindi, hindi mo na makikita yung signal. Dahil uh, gumagalaw. So ang unang-unang dapat gawin natin, gawin, lagyan natin to ng ano, ng uh, matibay na pundasyon para in case naman na bumagyo o humangin ng malakas, eh, hindi maapektuhan yung signal natin. So gagawin natin dito sa isa na to, hanapan natin ng pwedeng paglagyan dahil hindi tayo pwedeng uh, pumukpok dito sa taas.
Parang ito ang
Baka bumigay yung flooring nito, yari tayo sa may-ari ng bahay.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So guys, ito na yung uh, finish natin. Uh, may signal na siya. So as same doon sa kabila, nasa ninety degree. ninety. Then uh, yung L N B elevation, uh, six o'clock. Yan. Then uh,
Mag-abot kaya yan ang ano niya. Ang wire kasi sir, baka sabi ko magbiti, nag-urong po kayo nun sir?
ah, ah. Ay, hindi aabot. Subukan lang natin kung ano.
Ah, meron na.
Ay, may signal na. Okay, so one hundred percent yan siya. Okay. Okay, tapos na kami. Sana may natutunan kayo kahit muntik kami nahulog sa bubong. So, bye-bye na. <laughs> Thank you sa panonood. <laughs>